Guys, no vote for Diwata Partylist or VENDORS Partylist. Kaya ako tinawag siyang Diwata dahil si Diwata ang nag, parang spokesperson ng VENDORS Partylist. So, hindi ko na kailangan sabihin sa inyo kung sino yung mga kasamahan ni Diwata at yung mga tinatawag nating sila yung the highest delegates. Delegates. Apat silang delegates ng VENDORS Partylist na hindi naman karapat-dapat na yung tatlong delegates na yon ay hindi mo masasabi na sila ay karapat-dapat na magiging uh, tatataha, taasan natin or bibigyan natin ng ta ng, ng position for the vendors. Bakit? Hindi po sila katulad ni Diwata na nanggagaling sa vendors talaga na maliliit na mga vendors. Ang tatlong delegates na to, sila ang mag-uupo at the end of the day kung mananalo ang VENDORS Partylist ni Diwata na dala. At si Diwata hindi niyo na yan makikita. Kapag nanalo ang VENDORS Partylist, si Diwata ay maglalaho yan. Promise yan. Bakit? Si Diwata ay ikaapat na delegates ng VENDORS Partylist. Ang uupo kahit pa, man, pa makakuha sila ng three million votes, yang tatlo lang ang makakaupo. Si Diwata ay hindi. Papaano kung six hundred thousand lang ang makukuha nila? Iisa lang na delegates ang makakaupo sa VENDORS Partylist. Si Diwata maglalaho yan. Okay? Pagka naando na sila sa House of Representatives, yang si Diwata ay isang tao-tauhan na lang nila. Ang pupunta doon, ang tatlong delegates na to na mga mayayaman, na mga contractors. Bakit natasabi kong contractors? Ah, sila po ay mga negosyo, may mga negosyo at mga mayayamang tao. Hindi ko na lang sila isa-isahin at pangangalanan. Pero, kasi hindi rin nyo rin naman kilala. Pero, kapag tinawag nating VENDORS Partylist, alam na nating lahat yan. Okay guys? Sana wag na tayong magpapaloko ulit dito sa mga ganitong klaseng tao. Dahil si Diwata po, kukunin lang nila ang mga followers si Diwata at mga sumusubaybay kay Diwata at mga vendors. Dahil si Diwata ay isang uh, public um, influencers at nakikita nyo kung paano si Diwata humakot ng mga followers. At hindi lang doon, si Diwata ang gagamitin nila para makakuha sila ng simpatya doon sa iba pang mga vendors. Pero ang totoo niyan, hindi niyo na makikita si Diwata kapag mananalo ang VENDORS Partylist na ito. Sa lahat ng mga vendors dyan sa Philippines, hindi po kayo mabibigyan ng tulong ni Diwata at the end of the day. Tandaan niyo yan. Dahil si Diwata ay pang-apat lang. At kung may mamatay man sa tatlo na mga delegates ng VENDORS Partylist, saka pa si Diwata ang pwedeng umupo. Pero, Kailan? Ang tanong. So be mindful, be vigilant, at guys, kayong mga vendors sa Philippines, wag na wag kayong bumoto at pumili kayo ng tunay at totoo na makikita natin na tutulong or otherwise. Wag na kayong bumoto kung hindi nyo alam. Okay.